Oh, yan na. Ayan na mga kaidol, naglutang na. Hello mga kaidol, so welcome back sa aking YouTube channel. At ako pala mga kaidol ngayon ay manghuli ng malalaking pusit. Kung tawagin sa amin ay tamisan. So bali kakatapos ko lang mag-arya mga kaidol ng mga buya. Yan, at aking nabanderahan na rin. Yan. So ito mga kaidol ang aking mga inarya. So ayan o, ang isa o, yan. O ayan. Yung iba mga kaidol ay medyo malayo. Malayo sa akin kaya hindi na maabot ng aking video. Yan. So ayan, maghihintay na lang tayo mga kaidol kung ako'y dadawihan. At madali naman yan mga kaidol na malaman kung may dawi dahil yung bandera na yan ay lulubog. Yan, pag lumubog yan ay sigurado na may dawi na. Hintay na lang ako mga kaidol ng may lumubog na bandera. At atin ang babatakin pag dinawihan na. So antabay na lang kayo mga kaidol. So yan mga kaidol, ako'y may pupunta na buya. Nakita ko na saglit na nilubog ang kanyang bandera. Ibig sabihin ay may huli na yun. Baka medyo maliit lang o ang dawi. Kaya pinutlaw kaagad ang kanyang bandera. So pupunta ko na mga kaidol. Bira-bira mga kaidol. Maliit lang mga kaidol, maliit. Hindi lumalaban. Matagal lang magpasampa nito mga kaidol dahil malalim. Kulang 300 di pa.
280. Di pa, mga kaidol. Malalim pa, malalim pa. Kalahati pa lang. Lambing, maliliit. So, ayun o, mga kaidol, oh. Takutin ko lang to, aroy. Huwag sana mano. Okay. Ginanso ko na kaagad at ginanso ko na mga kaidol at isang piraso na gaway lang na ano. Ito malaki-laki to. Oh. <laughs> Haha. Uy! Po! Ano ba yan? Namabasa. So ayan mga kaidol, may dawi na naman tayo. Ah, diretso na to mga kaidol dito. Sa loob.
Dito ang aking lagyanan ng mga nylon. Lumalaban ka agad. Nandaan lang mga ka-idol, baka mabitas. Sayang, sayang ang dawi. Madulas na ang nylon, daming dumot. Ah, malapit na mga ka-idol. Oo, yan na. Ayan na mga ka-idol, naglutang na. Ah. Agoy, mabasa ang cellphone. <laughs> Mabasa. Eh, malaki. Pasok. 3 kilo mahigit. Good size mga kaidol. Tago natin, tago.
So ayan mga ka-idol, aking ipapakita sa inyo ang mga nahuli ko sa maghapon mga ka-idol. So bali nabata ko na lahat ng aking mga buya. So ito mga ka-idol. So yan ang aking mga buya mga ka-idol. Oh. Yan. Ang mga nylon na yan mga ka-idol dyan nakalagay. Yan sa unahan. So bali, ito ang aking hindi pa nalagay sa stripon mga ka-idol. Oh. So sayang itong isa dahil binanatan ng tugik, you know? Kaya hindi ko na inayos ng linis. Dahil sira-sira na rin ay hindi na ito tatanggapin ng namimili. So bali pang-ulam ko na lang yan mga ka-idol. Masarap yan, kamaris. Yan. So yan, ipapakita ko sa inyo ang mga nahuli ko ngayong araw. Nakalagay dito sa aking stripon. So ayan mga ka-idol, oh. Yan. Yan, may pusit pa. Pusit na pangakan. Bali 12 piraso mga kaidol ang aking nasampa. So bali ang iba mga kaidol na aking padawi ay hindi ko na kinukuha na ng video dahil napakahaba naman kung kukuhanan ko pa ng video. So kumuha lang ako ng iba, ng ilang eksena. Yan, parang pelikula lang, parang eksena. So yan mga kaidol, oh. So yan. Pero hindi ka masyado malalaki mga kaidol. Hindi katulad ng ibang mga huli ko, ng nakaraang mga huli ko na talagang malalaki, puro pasok. Ito ay maraming under. So yan ang mga kanyang mga ulo. Sa kailangan ihiwalay ang ulo mga kaidol sa kanyang laman para hindi magkulay pula ang laman. Kasi nahawaan ng kulay yan pag matagal na. So ayan. So ayan mga kaidol, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sana'y huwag kayong magsawang manood ng aking mga video na ina-upload. So maraming maraming salamat at God bless sa inyo lahat mga kaidol. Huwag niyo kalimutan na mag-subscribe and like and share para mas dumami ang manonood ng aking mga video mga kaidol. Thank you mga kaidol.